seventy-seven point one nine nine million pesos na naman. Ito po ay tuma- ito po ang tumambad sa amin, Mister President. Nakikita niyo pa ba po ba ang pagkakatayo ng flood control structure? <clears throat> Hindi niyo po talaga makikita, my dear colleagues. Guni-guni lang kasi ang flood control structure o riverbank protection kung saan dapat nakatayo ang Darcy and Anna project. Iba rin ang kaso sa Barangay Iba. Tinungo namin ang proyekto Riverbank Protection Structure sa Barangay Iba ng Wawao Builders na natapos na dapat noong Oktubre twenty twenty-four. Ang presyo ng proyekto, seventy-seven point one nine nine million pesos na naman. Pagdating ng aming team sa exact coordinates, mayroong kasalukuyang tinatayong struktur-, istruktura. Ang bonus, may kasama pang pumping station. Pero ang ginagawang proyekto, hindi ang Wawao Project. Sa mismong lokasyon kung saan dapat nakatayo ang Wawao Riverbank Protection, ang nakabalandrang contract I D ay ang ongoing project ng isang Third Star Builders Contractors para sa flood mitigation structure with pumping station and floodgate na ang presyo ay papalo sa ninety-two point five four million pesos. Mister President, nawawala ang Wawao Project at mukhang gusto pang pagtakpan ang ghost project na ito, kaya nagmamadaling magtayo ng bagong istruktura sa eksaktong project location kung saan dapat matagal nang may flood control. Wawao ang binisita, First Star ang dinatnan. Wawao ang hinanap, First Star ang natagpuan. Mukhang ang modus na ito tatapalan ang ghost project ng ibang proyekto at ang masama na walang parang bula ang milyong-milyong gastos mula na naman sa taong bayan. Sa Barangay San Nicolas naman, iba ang porma at hulma ng ghost project. Binisita namin ang proyekto ng Wawao Builders na ang halaga ay seventy-seven point one nine nine million pesos na naman. Ang nasabing proyekto, sinimulan daw noong Pebrero at natapos noong Disyembre twenty twenty-three. Pero sa aming pagsisiyasat, twenty seventeen pa lamang ay mayroon ng flood control sa lokasyong tinuro kung nasaan ang Wawao Project. Makikita rin sa historical imagery ng lugar.